Umiingay na naman kamakailan sa social media ang pangalan ni Andrea Brillantes dahil pasok ang aktres sa 100 Most Beautiful Faces of 2023 at nakuha ni Andrea ang number 16 spot ayon sa listahang inilabas ng TC Candler at affiliated websites sa social media noong December 28. Nanguna sa listahan noong 2023 ang South Korean-American singer na si Nancy McDonie ng K-pop girl group na Momoland. Pumangalawa siya sa 2022 rankings, si Andrea Brillantes, na nakapasok sa taunang listahan sa unang pagkakataon, ay ang tanging Filipina na personalidad sa top 20 ng 2023 rankings. Si Liza Soberano ang may longest streak sa listahan sa lahat ng Filipino celebrities, na nakagawa ng 9 na paglabas, at nanguna pa sa listahan noong 2017. Napasok sa 2023 sa number 28 spot sina Ivana Alawi nasa number 21 spot at Janine Gutierrez number 45 spot ay nakarank sa listahan para sa ika-4 at ikatlong taon, ayon sa pagkakabanggit. Samantala, ito ang unang entry ni Belle Mariano sa taunang listahan na pasok sa number 71 spot.